Kumusta mga kasaliksik? Ang pagkondena ng Japan sa agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea ay isang matinding hakbang na nagpapakita ng kanilang paninindigan laban sa mga aktibidad ng China sa rehiyon. Noong Agosto 2024, lumabas ang pahayag ng Japan hinggil sa insidente ng banggaan sa pagitan ng barko ng Chinese Coast Guard at ng Philippine Coast Guard na nagdulot ng pinsala sa BRP Malapascua, isang mahalagang barko ng Pilipinas sa kanyang misyon sa West Philippine Sea. Matapos ang insidente, idineklara ng Japan ang kanilang seryosong pagkabahala sa ginawang aksyon ng China na kanilang itinuring bilang bahagi ng isang patuloy na agresibong paninindigan ng China sa South China Sea o mas kilala natin sa West Philippine Sea. Sa pahayag na inilabas ng Japanese Ministry of Foreign Affairs, iginiit ng Japan ang kanilang pagtutol sa unilateral at agresibong mga hakbang ng China na hindi lamang nagdudulot ng panganib sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang mga bansa sa rehiyon na may pag-angkin sa mga bahagi ng West Philippine Sea. Sinabi ng Japan na ang ganitong mga aksyon ng China ay bumabangga sa international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, na nagtatakda ng mga tamang hangganan at responsibilidad ng mga bansa sa kanilang mga karagatan. Ang pagkondena ng Japan ay tinuturing na mahalaga sa pandaigdigang politika dahil ang Japan bilang isang bansa na may matatag na relasyon sa Pilipinas at kaalyado ng Estados Unidos ay nagpapakita ng kanilang kahandaan na suportahan ang Pilipinas laban sa anumang uri ng pang-aabuso o pananakop. Bukod dito, inilahad ng Japan ang patuloy na militarisasyon ng China sa rehiyon, kabilang na ang pagtatayo ng mga artificial island at military installations ay lumalabag sa mga pandaigdigang kasunduan na layuning mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa Asia-Pacific. Ayon sa mga opisyal ng Japan, ang mga aksyong ito ng China ay hindi lamang simpleng pagpapakita ng puwersa, kundi isang malinaw na mensahe ng dominasyon at ambisyon na kontrolin ang mga mahahalagang ruta ng kalakalan sa rehiyon. Para sa Japan, ang West Philippine Sea ay isang mahalagang bahagi ng kanilang layunin na mapanatili ang freedom of navigation o kalayaang maglayag ng anumang bansa sa internasyonal na karagatan, lalo na't ang Japan ay isang bansa na umaasa sa kalakalang pandagat. Dahil dito, ang kanilang pagkondena sa China ay hindi lamang paninindigan para sa Pilipinas, kundi pati na rin sa kanilang sariling interes at sa iba pang mga bansa na nakikinabang sa kalayaan sa paglalayag at kalakalan sa rehiyon.
Ang mga pahayag ng Japan ay sumasalamin sa kanilang patuloy na pagsuporta sa Pilipinas at pagkondena sa anumang hakbang na labag sa international law na patunay na handa silang manindigan laban sa anumang aksyong naglalayong makasira ng balanse at kapayapaan sa Asia-Pacific. Bilang bahagi ng kanilang mas malawak na paninindigan laban sa patuloy na agresyon ng China, mariing tinutulan ng Japan ang unilateral na pag-aangkin ng China sa buong South China Sea, kabilang na ang mga bahaging sakop ng West Philippine Sea. Matatandaan na noong Nobyembre 2023, ang Ministry of Foreign Affairs ng Japan ay naglabas ng matinding pahayag kung saan binigyang diin nila na ang mga aksyon ng China ay malinaw na labag sa internasyonal na batas, partikular sa mga kasunduan sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ang tinatawag na 9-dash line na ginagamit ng China upang igiit ang kanilang pag-aangkin ay mariing kinundena ng Japan at inilarawan bilang isang walang basehang argumento na hindi kinikilala ng pandaigdigang korte at organisasyon. Bilang tugon sa patuloy na unilateral na aksyon ng China, binigyang diin ng Japan na ang naturang mga hakbang ay hindi lamang nagdudulot ng tensyon sa rehiyon, kundi pati na rin sa kaligtasan at ekonomiya ng mga bansang nakapalibot dito. Sa ilalim ng international law, ang bawat bansa ay may karapatang magamit ang mga pinagkukunang yaman sa loob ng kanilang Exclusive Economic Zone o EEZ at iginiit ng Japan na hindi maaaring monopolohin ng China ang mga yaman sa South China Sea. Ang mga hakbang ng China na kinabibilangan ng paglikha ng mga artificial islands at militarisasyon ng mga natural na pulo ay lumilikha ng panganib sa seguridad hindi lamang ng Pilipinas, kundi ng lahat ng bansang umaasa sa malayang kalakalan at seguridad sa rehiyon. Bukod dito, binigyang diin ng Japan na ang patuloy na pag-aangkin ng China sa mga teritoryo ng ibang bansa ay nagbubukas ng banta ng militar na posibleng humantong sa hindi inaasahang armadong komprontasyon. Sa ganitong konteksto, itinuturing ng Japan ang mga aksyon ng China bilang banta sa kalayaan ng paglalayag na mahalaga hindi lamang sa ekonomiya ng Asya, kundi pati na rin sa iba pang mga rehiyon sa buong mundo. Ang South China Sea kasi ay isang mahalagang ruta ng kalakalan kung saan milyong-milyong dolyar ang dumaraan bawat taon at anumang pagsubok na kontrolin ang bahaging ito ay maaaring magdulot ng pagkabahala o pagbagal sa pandaigdigang ekonomiya na magdadala ng epekto hanggang sa merkado ng kanluran. Ang pagkontra ng Japan sa mga ilegal na pag-aangkin ng China ay bahagi ng mas malaking adbokasiya ng bansa na mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon, lalo na sa kabila ng lumalaking banta ng militarisasyon at kontrol ng China sa mga dagat na hindi naman bahagi ng kanilang teritoryo.
Noong Hulyo 2024 naman, bilang bahagi ng kanilang pagpapatibay ng alyansa laban sa banta ng China, nilagdaan ng Japan at Pilipinas ang isang kasunduan sa depensa na nagpapahintulot sa puwersang militar ng Japan na magkaroon ng pisikal na presensya sa Pilipinas. Ang kasunduan ay nakatuon sa pagsasagawa ng magkasanib na pagsasanay at military exercises. Isang hakbang na layuning mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas sa pagtatanggol ng kanilang teritoryo at sa kalayaan ng paglalayag sa West Philippine Sea. Ang nasabing kasunduan ay unang inilatag sa gitna ng lumalaking tensyon sa rehiyon at isinagawa sa ilalim ng kasunduan ng Visiting Forces Agreement o VFA na nagbibigay daan sa Japan Self-Defense Forces o JSDF na magdaos ng military drill sa teritoryo ng Pilipinas. Sa ilalim ng kasunduan, pinayagan ng puwersa ng Japan na mag-deploy ng mga tauhan at kagamitang pangmilitar sa mga piling base sa Pilipinas para sa mga layunin ng pagsasanay at operasyon, partikular na sa mga kritikal na lugar malapit sa West Philippine Sea. Bukod sa pagpapalakas ng sandatahang lakas ng Pilipinas, ang kasunduan ay nagpapakita ng pagnanais ng Japan at Pilipinas na magtulungan sa pagtatanggol laban sa anumang uri ng pananakop at pagsasamantala sa rehiyon. Isa rin itong mensahe ng pagkakaisa sa rehiyon at isang babala sa China na hindi magiging madali ang anumang agresibong pagkilos na gagawin laban sa mga kalapit bansa nito. Sa pagsasagawa ng regular na military exercises, mas natuto ang Pilipinas mula sa mga modernong taktika at teknolohiya ng Japan na merong isa sa mga pinaka-advanced na defense system sa Asia. Bilang bahagi ng kasunduan, nakatuon ang Japan na magbigay ng logistical support, mga kagamitan pang depensa at advanced training para sa mga sundalo ng Pilipinas. Kasama rito ang mga maritime patrol operations na nakatuon sa pagbabantay sa karagatan upang tiyakin ang seguridad ng mga isla ng Pilipinas at upang mabilis na masupil ang anumang pagsalakay o banta. Itinuturing na mahalaga ang kasunduang ito lalo na't sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika, mas magiging malakas at suportado ang depensa ng Pilipinas dahil sa pagsali ng Japan bilang ating kaalyado. Ang kasunduang ito ay nagpapakita ng matinding pagnanais ng Japan at Pilipinas na magtaguyod ng matatag na depensa laban sa mga banta ng militarisasyon at ilegal na pag-aangkin sa West Philippine Sea.
Noong Abril 2024 naman, nagsagawa ng isang malaking joint naval exercise ang Japan, Estados Unidos at Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang naturang naval exercise ay isa sa pinakamalaking pagsasanay na isinagawa sa rehiyon, na naglalayong ipakita ang kanilang pagkakaisa at determinasyon na ipagtanggol ang kalayaan sa paglalayag sa kabila ng mga agresibong hakbang ng China. Ang drill na ito na tumagal ng ilang linggo ay dinaos malapit sa mga teritoryong inaangkin ng China sa rehiyon. Ang mga pangunahing aktibidad ay kinabibilangan ng maritime interdiction, anti-submarine warfare at simulated combat exercises na nagpapakita ng kakayahan ng tatlong bansa na mabilis na tumugon sa anumang banta sa seguridad sa rehiyon. Sa pagsasanay, nagdala ang Japan ng ilang advanced na naval assets, kabilang ang kanilang mga guided missile destroyers na may kakayahang makipagkomprontasyon sa mga sasakyang pandigma ng kalaban. Ang Estados Unidos naman ay nag-deploy ng isang aircraft carrier strike group na may mga fighter jet at destroyer, habang ang Pilipinas ay nagbigay ng kanilang mga patrol vessels na sinanay para sa pagsasanay kasama ng mga kaalyado. Ayon sa mga ulat, sinubaybayan ng China ang naturang military exercises at ipinahayag ang kanilang pagkabahala sa presensya ng mga puwersang militar na ito malapit sa kanilang mga pinag-aangkinang teritoryo. Para sa Pilipinas at Japan, ang pagsasanay na ito ay hindi lamang ordinaryong military drill, kundi isang patunay ng kanilang pagkakaisa at determinasyon na panatilihing ligtas ang kanilang mga teritoryo at respetuhin ang international law sa kabila ng lumalaking banta ng China sa West Philippine Sea. Ang naturang pagsasanay ay nagbibigay rin ng pagkakataon sa militar ng Pilipinas na mahasa ang ating kakayahan sa pakikipag-operasyon kasama ang Japan at Estados Unidos, na kapwa may mas makabagong teknolohiya at mas malawak na karanasan sa naval warfare. Bukod sa pagpapakita ng ating kolektibong pwersa, ang joint exercise ay nagsisilbing mensahe sa ibang mga bansa sa Asia na handa ang Japan, Amerika at Pilipinas na magsama-sama upang ipagtanggol ang kaayusan sa rehiyon sa kabila ng mga babala ng China na huwag makialam ang ibang bansa sa ating internal affairs. Hindi nagpatinag ang mga kaalyadong bansa. Pinapalakas pa ang kanilang mga presensya at kakayahan sa South China Sea. Ang pagsasanay ay nagbibigay diin sa kanilang layunin na protektahan ang freedom of navigation at tiyakin ang seguridad sa mga pangunahing ruta ng kalakalan sa rehiyon na mahalaga hindi lamang para sa ating mga ekonomiya kundi para rin sa pagtatanggol at pangkalahatang kaayusan sa Asia Pacific.
Noong Nobyembre 2024 naman, inihayag ni Prime Minister Shigeru Ishiba ng Japan ang isang ambisyosong plano na palakasin ang military presence at defense capabilities ng bansa sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang hakbang na ito ay hindi lamang tugon sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, kundi para na rin sa lumalaking banta mula sa China, Russia at North Korea na pawang nagtatayo at nagpapalakas ng kanilang mga puwersang militar sa rehiyon. Ang plano ng Japan ay bahagi ng kanilang mga bagong National Defense Strategy, kung saan layunin nilang palakasin at pataasin ang budget para sa military at pagbutihin ang kanilang mga kagamitan at sistema para sa mas mabilis na pagtugon sa anumang banta sa seguridad. Isa sa mga pangunahing hakbang sa planong ito ay ang pagpapalakas ng kanilang mga maritime defense capabilities sa paligid ng mga pinag-aagawang teritoryo sa East at South China Seas. Layunin ng Japan na mag-deploy ng mas maraming destroyers, submarines at patrol vessels na may kakayahang tumugon agad sa anumang insidente sa dagat. Naglaan din ang Japan ng malaking pondo para sa modernisasyon ng kanilang mga missile defense system at pag-upgrade ng kanilang anti-ship at anti-air capabilities na inaasahang magpapataas ng kakayahan nilang depensa ng kanilang teritoryo at ang mga ruta ng kalakalan na kritikal para sa kanilang ekonomiya. Kasama sa mga reformang ito, ang pagpapalawak ng mga alyansa ng Japan, partikular na sa Estados Unidos, Australia at Pilipinas na pawang kaalyado rin sa pagtutol sa mga unilateral na aksyon ng China sa pamamagitan ng mas madalas na military exchanges, joint training exercises at intelligence sharing agreements. Inaasahan ng Japan na makapagpapatatag ng isang network ng mga bansang nagtatanggol sa international rules-based order sa rehiyon. Ang Japan ay mas agresibong nakikipag-ugnayan sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya na nakararanas din ng pressure mula sa China upang mapagtibay ang kanilang kolektibong depensa laban sa anumang uri ng pananakop. Sa ilalim ng bagong estratehiya, ang Japan ay nagpahayag ng determinasyong maging mas aktibo sa rehiyon, isang malaking pagbabago mula sa kanilang mas konserbatibong postura sa mga nakaraang dekada. Bagaman batid ng Japan ang posibilidad na magdulot ito ng tensyon sa pagitan nila at ng China, ipinahayag ni Prime Minister Ishiba na ang layunin ng kanilang hakbang ay upang tiyakin ang seguridad at kapayapaan sa Asia-Pacific at hindi upang palalain ang komprontasyon. Subalit, sa kabila ng pagpapaliwanag, malinaw ang mensahe ng Japan na hindi sila mag-aatubiling tumugon at kumilos sa harap ng anumang agresibong pagkilos na makakaapekto sa kanilang mga interes at seguridad sa rehiyon.